Hello mga sir, ayan, dito ako sa ngayon sa Agoo pa rin. Dahil dun sa Maynila mga sir ay close tayo. Hanggang linggo doon at uh, dito open kami hanggang linggo din. At uh, ito meron tayo isang ginagawang uh, Honda Click na one two five. In-engine overhaul natin, gawa kasi ng uh, may problema yung kanyang sigunyal. Problema nito, itong sigunyal niya, ayan o, mas malala to. Kalampag. Ito ay uh, ni-repair dito ito mga sir, para sa atin magpa-overhaul. At saktong-sakto dito rin ako. Yan, si Kualito naman yung ating mekaniko dito. At uh, ayun, may mga parts na sila sir. Totally, kung hindi sana nakabili si sir ng uh, bagong sigunyal, o operan ko ng sigunyal yan. Kahit ibenta ko man lang ng isang libo sa kanya sigunyal or ibigay ko na lang. Kaso meron na silang available na parts. Kaya kung sakaling mayroong paggawa dito ng babang makina dahil dun sa kalampag or connecting rod, ayan, meron akong available na second hand dito mga sir. Pwede nyo akong puntahan para ipa-repair yung motor ninyo. Yan, sa pagkakalas naman ng makina, ayan, kahit pagsamasamahin nyo na yan, basta kabisado nyo na, importante ma-mindset nyo lang bawat tornilyo. Kung sakaling hindi nyo pa nama-mindset yan o kayo yung gagawa niyan, hindi nyo pa nama-mindset, pinaka-importante, kung meron kayong lagayan yan o kung wala naman kayong lagayan ng kanyan, karton na lang ilatag nyo dyan. Side ng head, iwalay nyo. Side naman ng magneto, iwalay nyo rin. Side ng panggilid, iwalay nyo rin. Para kung sakaling maglinis kayo, ganun ulit ang gagawin ninyo. Kung a-assemble ninyo na, ganun din uli yung gagawin ninyo. Pinaka-importante dyan, yung mga maliliit na pisa, dapat uh, sinasegregate nyo na kaagad. Yan. Dito naman sa block natin na pinagpalitan, kapag once nakalampag yung unit ninyo, yung sigunyal ninyo, asahan nyo lagi yan, meron siyang scratches, gas-gas. At uh, pag ito naman ay binalik nyo pa, maaaring magbawas ito ng langis or umusok. Kaya napaka-importanteng pinapalitan na rin yan. Doon sa mga nagtatanong kung pwedeng i-rebore, ito pwedeng i-rebore to. Magkakatalo lang kayo sa piston. Na-try ko na rin kasi nagpa-rebore niyan mga sir. Nakahanap ako ng piston, kaso mas malaki sila dito. Kung baka ang gagawin mo na lang, ikakating mo pa. Yan, yun ang yung pinagkaiba. Ewan ko lang ngayon, noon pa, noon pa naman na yun eh. Ewan ko lang ngayon kung merong ganun pa or kung meron nang nabibili.
Doon naman sa nabibili sa Shopee, swertihan lang yon. Na-encounter din namin kasi din yung nabibili sa mga online na aftermarket. Ang madalas na na-encounter namin problema, natatanggal dito. Natatanggal. Pag once na natanggal yan, mag-overheat, masisira din to. Mas marami pang dadamayin. Andyan na yung water pump natin. Andyan na yung uh, water joint cam. At yung radiator. Isa rin kasi yun sa uh, masisira, yung plastic parts ng radiator. Sa sobrang init at napabayaan natin ng gano'n ng gano'n, malulusaw yun. At uh, ito yung pisa ni sir. Yan, kumpleto na siya. Pati sigunyal. Yan, isang set yata to. Kasama na yung bearing. Lahat din naman ang ikakabit natin dyan mga sir ay, uh, lahat original. Ito, kakalasin mo natin ito mga sir. Wala na yata langis. Oh, kapatak na lang yung langis niya. Ayan, napag-iwalayan natin. Kung mapapansin nyo yung sigunyal niya, sigunyal niya mga sir, sumama na sa isang crankcase natin. Ito, oh, naiwan na yung bearing. At ito na yung mga markings na yung sigunyal niya ay uh, kalampag na. Ito, oh. Ayan, sumama na siya. Na dapat naiiwan lagi yan. Tatanggalin mo lang tong sigunyal niya dun sa left side natin na crankcase ito. Kinakailangan pang ibilagay yung nut dito, saka pinupukpok siya para lumabas. Ito sumama na. Tapos ito, huhugasan natin mabuti ito. Tapos ito ay uh, lilinis natin mabuti ito para maiwasan natin yung linkage sa gitna, para iwas back job. Yan. Dito mga sir, unahin naming lilinisan itong crankcase para si Qualito, lilinisan niya yung mga ibang pyesa. Unahin naming linisan itong crankcase, lilinisan ni Qualito at uh, simbolin ko yung sigunyal, isasalpak ko siya. Ito mga sir, nalinisan na to. Susunod naman natin lalagay dyan ay yung sigunyal niya. Ayan. Ito yung assembly. Totally, meron din akong tinda nito dito. At meron din akong second hand. Yung second hand naman na Ibibigay ko sakaling papagawa kayo sa akin dito sa Agoo, La Union. Magandang klase yun mga sir. Ayaw ko din kasi magbigay ng uh, sigunyal nang mabilis nyo lang din gamitin. Siyempre, matagal nyo din gamitin. Yan, ito na yung assembly natin. At uh, ilulubog ko muna yung bearing nito dito. Ito na yung bagong sigunyal natin. Ito yung bagong sigunyal bearing. Kapag ka hindi kalampag yung ating sigunyal or yung ating bearing, totally ito, hindi mo siya kaagad ito matatanggal or maipapasok ng basta-basta. Ngayon, bago natin mailubog to, at wala naman tayong pang-press dito sa shop na to, sa Maynila mayroon. Gagawin natin dyan, mano-manuin natin. Ayan, gagamitin natin yung lumang uh, sigunyal bearing niya. Kaysa naman na ipapress nyo pa, magbabayad pa kayo ng three hundred to four hundred, sayang na rin yon. Ito yung lumang sigunyal bearing niya mga sir. Gagamitin natin yan. Yan yung gagawin natin panggalang habang nagpupukpok tayo para mailubog yung sigunyal bearing. Pinaka-importante, dito tayo mag, ito to, dito tayo magpupukpok, paikot. Paikot dapat. Iwasan yung matamaan itong kuwan na to para hindi mag-leak yung oil dyan. Kasi pag natamaan nyo yan, magkakaroon siya ng markings. Dyan na magsisimula yung leak kasi dyan nakayakap yung ating oil seal. Kaya iwasan nyo yan. Kaya gumagamit ako ng isa pang bearing o ginamit natin yung isang bearing na luma para maiwasan natin matamaan to. Yun ang purpose ko dyan. At hindi rin kaagad masira yung bearing dahil dito tayo mag, uh, lulubog or magpupukpok. Tapos lagyan nyo ng langis. Yan na yung sigunyal natin mga sir. Ilulubog na natin. Ayan. Tapos side by side yung pagpukpok natin dyan. Ayan, dahan-dahan sa una hanggang sa alam nyo nang kumapit. Ayan, yun sa gitna yung ating uh, pupukpukin. Totally, hindi naman totally sobrang hirap yan. Sample natin kay uh, one sixty. Talagang totally uh, matagal bago mo siya mailubog dahil sobrang sikip nun mga sir. Kahit sa pagtanggal ko ng bearing din nun, naku, napakahirap. Yan, ito si click, hindi naman kahirapan yan. Yan, ganyan lang gagawin ninyo. Side by side or paikot na pagpukpok. Okay, nailubog na natin yung sigunyal bearing. Yan. Yan, dapat hindi mo iyan natatanggal kaagad dyan mga sir. Oh, patok ba ito?
Ayan. Dapat hindi mo siya matatanggal to. Yung sa old natin na sigunyal, natatanggal na, kaya nagkakaroon siya ng knocking sounds. Kapag ka pinaandar mo siya ng walang pulley, magkakaroon na siya ng knocking sounds. At bago natin mailubog yan mga sir dito, gagamit tayo ng oil, tapos butane. Kasi kung hindi mo gagamitan ng butane yan, itong sigunyal na to, hindi mo siya maipapasok ng basta-basta. Eh hindi mo rin pwedeng pukpukin to dahil uh, madidisalign yung sigunyal. Lalo kung gano'n ang pagpukpok mo doon or dito ka nagpukpok, hindi po pwede yan. Gamit tayo ng butane mga sir para mailubog natin ng maayos yung ating sigunyal nang hindi napipwersa at hindi madisalign. Ayan. Maglalagay na tayo ng oil dito. Kung mapapansin nyo, ibang kulay nung aking uh, ginagamit na oil. Kung alam nyo yung sa Yamaha oil, yan, ito yung nilagay natin dito. Yan, lagyan natin ng oil. At dyan na tayo gagamit ng uh, butane. Paiinitin natin sa loob ng fifteen minutes para mailubog natin ng maayos yung sigunyal. Ayan, gumagamit na tayo ng butane. Painitin natin sa loob ng fifteen minutes to mga sir. Bali, ikakat ko yung video para hindi mahaba. Basta painitin nyo ito ng uh, fifteen minutes at dapat mayroong oil na ina-apply kayo dyan. Ayan, painitin nyo ito mga sir. Ayan. Tapos pag inabot na yung oras ng uh, pagpapainit natin, pwede natin isalpak. Okay, tanggalin mo. Yan, nilubog na natin siya ng ano, nang hindi na pinipwersa yung sigunyal. Painitin nyo lang ng painitin hanggang mga fifteen minutes, ganyan mga sir. Pero yung bearing, apply nyo siya ng langis at dito apply nyo ng langis. Purpose natin doon ay uh, hindi magkaroon siya ng ano, ng damage. Kaya nag-apply tayo ng langis. At isa pa, madali nating mailubog yung sigunyal. Ayan, bali palamigin muna natin to dahil mainit at maglalagay na tayo ng uh, silicone gasket para maisalpak na natin yung isang case niya. Palamigin muna natin ito. Yan, ito mga sir, nalagyan ko na siya ng uh, sealant. Ang ginamit ko dyan yung Mighty, Mighty Gasket Sealant. Kaya kulay itim siya, yung kasi ang ating available, pero yun din ang ginagamit ko din kung wala yung Beta Gray. At uh, ito na yung pinagpalitan natin, oh. Tapos ito na yung piston niya mga sir. Piston pin, bago rin kasi di natin nagtanggal doon sa luma niya. Pati yung pin lock, bago din. Yung mga pinaglagyan. Tapos maya maya, waiting ko na lang yung ano, maugasan yung isang crankcase, tapos lubog na natin o isalpak na natin.
Ayan, nilagay na natin yung isang crankcase. Susunod naman natin yung uh, gasket, yung base, at yung block. Tapos mag, uh, maglalagay kayo ng langis sa piston at doon sa block para hindi magasgasan. Dito mga sir, huwag niyo kakalimutan yung dalawang dowel pin. Purpose ng dowel pin natin ay uh, hindi ma-disalign yung ating block or hindi siya umikot ng bahagya. Kasi kapag wala yung mga dowel pin, yung butas na dumadaan yung oil, maaaring hindi sumakto pagsimula ng cause ng ano, ng uh, pagsira ng ating cams sa mga ano, mga rocker arm. Ayan, tama sa lalagyan na natin yung cylinder head niya. Sa pag top dead naman, sa sigunyal natin, makikita niyo yan. Diyan tayo naglalagay ng kunya, tapat nyo dito. At pagdating naman din dito, yung sa guide niyan, yan, dapat tapat dito. Para pag pinaandar nyo mamaya, start siya kagad. Para hindi siya mag-a-advance ng isang ipin or uh, delay ng isang ipin. Kailangan makuha niyo yung saktong top dead. Sunod natin ikakabit ay yung water pump.
Water pump.
Sa water pump naman natin mga sir, may timing po yan. Bago nyo siya isalpak dyan, siguraduhin yung nakatiming muna itong magneto natin, to doon. At doon sa water pump, i-timing nyo rin yan. Mayroon timing din yan. May timing mark dyan na pwede nyo uh, paggayahan para hindi masira yung water pump at uh, hindi, hindi mag-overheat. May guide dyan. Pati valve seal yan mga sir, pinalitan natin. Yung sinasabi kong timing mark ito. Tapos tapat nyo to. Ito. Yan. Para pag sinalpak nyo siya, isang ganun mo lang, ay uh, may papasok mo na kaagad nang hindi nasisira yung ating water pump. Kaya napaka-importanteng alam niyo yung ano, yung sakto-saktong uh, procedure pagbalik niyan para hindi kayo madoble ng gastos at hindi rin pabalik-balik yung ating customer. Kung papansin nyo, yan. Isang salpakan lang.
Tapos i-tap, i-timing nyo rin ha. Sukatan nyo ng valve clearance. ten sa intake, twenty-four naman sa exhaust. Kaya napaka-importante gumamit kayo ng feeler gauge. Ayan, tapos kulang na lang dyan yung, yung muffler. At panggilid, ignition coil. Ayan, pabalik na natin yan. Tapos pwede natin isalpak yan dun sa kanyang ano, chassis. Tapos na tayo nag-assemble ng makina. Ngayon ay uh, pagkasamahin naman natin yung makina sa kanyang chassis. Ayan, lagyan na natin ng ano, oil. Honda oil yung ating ginamit. At uh, provide ni Sir yan. Kasi sa akin kasi wala akong tinda ganyan. Ang mga tinitinda ko, ADNOC, mga ganyan. Castrol, yan. Yan. Tapos coolant naman, Prestone yung gagamitin. At throttle body, maya maya, paandarin na natin. Okay, naibalik na natin lahat-lahat ng mga sensor, throttle body, ayan. Start kaagad. Start kaagad siya kapag once na tama naman yung pagkakatiming ninyo at uh, goods naman lahat ng ginawa nyo dun sa makina, asahan nyo po yan na kapag pinandar nyo yung motor ninyo, start siya kaagad. Yan, vibration lang yung kanyang ano, clearance mga sa, sa likod. Pero tahimik na tahimik na yung motor niya. At syempre under observation natin, dahil check pa rin natin kung may linkage ba siya habang pinapaandar natin siya. At uh, syempre sasalangan natin ng diagnostic tools to para ma-factory reset natin yung kanyang uh, T P S at E C U. Syempre kapag ka once na ganito, overhaul, ay uh, kinakailangan pa rin natin siyang i-, ano, i-break in. At ang kilometer pa lang nito mga sir, seventy-four. Medyo bata pa. Yan, maingay lang yung kanyang clearance to. Yan, tahimik na tahimik. Tapos ito, inalis na rin natin sa pagkakalagay ng ganon dahil iniiwasan din natin na magkaroon siya ng check engine, baka masira yung kanyang uh, E C U. Kaya nililisan natin to. Hinahayaan na lang natin silang ganyan dahil breather hose lang din naman yan at uh, hindi naman din nakakasira yan mga sir ng, uh, sa mga makina natin. Nakakasira yan pagka tumigas sa sobrang init ng engine bay dyan. Pag tumigas, yung wiring naman yung maapektuhan. Okay, so lang natin diagnose. At uh, dito meron din tayong diagnostic tools dito mga sir. At coming soon yung ating uh, remapping naman. Nag-iipon pa ng pambili.
Trace natin kung sakto pa ba yung kanyang engine speed. Dapat hindi bababa yung engine speed natin sa one point five plus two hundred. Dapat maglalaro lang yan, one five, one six, one seven, ganyan. Kaya kung sakaling mababa, mag self-adjust na lang kayo dun sa throttle body natin. Meron sa ibabaw na air screw na may spring. Paluwag din dapat ang gagawin ninyo para makuha nyo yung speed na gustong gusto nyo, yung naaayon sa makina. Kasi kapag mababa makina, may posibilidad na masira din yung sigunyal ninyo. Goods na, tanggal natin yung diagnostic tools at ay babalik na natin yung upuan sa kaya nandito at i-monitor natin ng uh, kahit man lang sa loob ng uh, fifteen minutes kung mayroon siyang linkage or bulwark, ganyan, kung overheating ba siya or uh, kung ano pa yung makikita natin. Kaya observe pa natin after natin na ano, may balik na, may balik na lahat-lahat. Ayan, wala naman siyang linkage mga sir. Ayan, goods na goods na to at makakauwi na rin to sa sir. Patay natin, tapos pandarin natin siya. Ayan, one start naman siya. Okay, goods na to mga sir. Dito na tapos yung video natin dito.